Hello guys. Okra mo dira, guys. Daghan kay akong okra. Aming okra oh. Laki na sila, guys oh. May bunga na. Bunga oh, okra. Kunin ko yung mga bunga mamaya, guys. Yung iba, malaki na siya masyado. Yun oh. Pero hindi pa yan siya guwang. Malalaki lang talaga to siya na okra, guys. Masarap. Manamis-namis siya na okra. Nalutuan na namin yun. Diba? May lugbati din dito, guys. Yung pichay ko, guys, oh, ubos na, guys. Unti na lang. Alam niyo yung malunggay na yan, guys. Galing US pa yan ng ano, guys. Si Milian yan, galing US.